Hello guys. Awag guys, nagluto na sa chapaliya guys. Luto na sa chapaliya. Tara, tingnan natin siya. Sarap. Ano tangan na ni magtubig lang?
Para maluto ang palaya.
Apo din na naluto ang palaya day.
Okay.
Namurag luto naman ang palaya.
Ano
Dugay sa din na maluto lang no.
Ah, gutom na ka?
Kaayo.
Hmm.
Kadagan pa plato ang gawas eh. Wow. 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 Kana may itlog. Busy kay siya guys. Sudan guys kay baw mo us magluto ta sudan pamahaw dana pa ni udto ba. Katipid ka lang no. Kaysa mo palit ta. May mo 100 nimo. Kuangon pa. May man ang paliya kay pinangayo ra man na. <laughs> Pinangayo. Pinangayo sa silingan. <laughs> Di eh, pinangayo na sa carbon guys. Itlog ra gasto guys. Lami kayo. Guys, busy kay siya guys oh. As in jud guys, busy kay siya guys. Bye guys. Mga una meron taod-taod.